I-distansya mo din minsan yung sarili mo kasi sa paraan na yon na pagdidistansya ng sarili mo sa kanya, marirealize din minsan or doon niya din minsan mafe-feel na namimiss ka niya. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
For today's vlog, ito na talaga, gawin mo to para siya ang unang mag-initiate na i-chat or call ka. So, check it out!
A few moments later.
Number one is, i-distansya mo yung sarili mo. Huwag kang puro push sa sarili mo doon sa kanya, mga pips, ha. Kumbaga, kalma lang, kalmahan mo lang. I-distansya mo din yung sarili mo. Kumbaga, kung hindi nagre-reply, sige, bigyan mo ng space. Bigyan mo siya ng time, mga pips, ha, na mag-reply din. Kasi hindi pa naman siya nag-reply sa'yo mga 10 minutes ago. So, ikaw naman, hindi lang siya nag-reply ng 10 minutes ago. Kumbaga, napraning ka na. Kung ano-ano yung mga negative thoughts na iniisip mo agad kasi nga hindi lang siya nag-reply. Number two is, maging open-minded. Palagi ko itong sinasabi sa mga dati, <laughs> sa mga previous na vlog ko, mga peeps, or kung masugid na taga-subaybay ka <laughs> sa HomolasTV. Palagi ko itong sinasabi, mga pips, na be open-minded. Huwag kang maging close-minded, mga pips. Anong ibig sabihin ng be open-minded? So for example, kapag puti or mapalalaki or mapababae, mahilig talaga sila, mga pips. Mahilig ha? Hindi mahilig sa ano. <laughs> Ano yung iniisip nyo? Mahilig talaga nilang itopic ang, alam nyo na, yung sex na bagay. So ikaw naman, maging open-minded ka din. Sinabihan ka lang, gusto niya lang pag-usapan about sa ganon, hindi ka naman niya pinahubad or something, hindi naman siya sa'yo nag-demand na gawin mo to, ganyan, ganyan. Kumbaga, gusto niya lang pag-usapan, minsan lang, mga pips ha, pero pag palagi na din na gusto niya pag-usapan, nako, mael yan, <laughs> malibog. So, sa number 3 is self-control. So, ito yung sinasabi ko kanina, mga pips, ang bilis magsalita. Bilisan lang natin. Ito yung sinasabi ko, mga pips ha, na self-control. Yung kanina sa number 1, i-distansya mo din yung sarili mo. Sa number 4 naman is self-control. Kung sa pag hindi niya pag-reply ha, or umabot na ng 1 week na hindi lang siya nag-update sa'yo, hindi lang siya nakapag-update sa'yo, mga pips, is naloka ka na. <laughs> Nakipag-break ka na agad, naku. Self-control, girl, self-control. <laughs> Self-control ha. Kung baga, yung sinabi ko nga na 1 week pa lang na hindi <laughs> nag-message, ikaw naman, naku, nakipag-break agad. <laughs> Ano yun?
So, kung yun yung gawain mo na one week pa lang na hindi lang siya nag-reply is nakipag-break ka na agad. Naku, hindi ka pwede sa LDR, mga te. Number 4 is iwasan maging boring. <laughs> Minsan effective to mga pips ha, na iwasan mo din na maging boring kausap sa mga kachat mo. Di ba may mga ginawa akong video na kung ano yung mga topic na pwede niyong pag-usapan sa kapag nagchat-chat kayo, or nakikipag-video call pa kayo. So, basta, nandyan mga pips, paki-scroll down na lang. <laughs> Ang dami niyan kasi more than 300 videos. Basta paki-scroll down na lang. Meron akong vlog na ginawa na mga topic na pwede niyong pag-usapan mga pips ha, na kapag nakikipag-video call or nakikipag-chat kayo. So, iwasan mo din maging boring minsan kasi nga mga pips, isa din yan sa dahilan kung bakit hindi ka na niya kinokontak kasi nga boring kang kausap, one word response ka lang. Yung kumaga siya palagi yung nagtatanong and ikaw pala, yung baga response na response ka lang, hindi mo man lang siya kinumusta, hindi mo man lang tinanong yung background niya, kumaga wala kang gana. So kung wala kang gana, wag ka na lang makipag-chat mga pips. <laughs> Yun, ganun kadali. So number 5, sa last is stop begging for his attention. So isang pinaka-effective <laughs> na paraan na para siya ang unang mag-initiate na i-chat ka or call ka is stop begging for his attention mga pips ha. Yun nga sinasabi ko sa inyo na hindi naman kailangan 24 hours kayong mag-chat dalawa or 24 hours kayong mag-video call dalawa. Hindi kailangan mga pips ha. As long as may nakaset kayo na schedule ng pag-uusap is okay na yon. Kumaga thrice a week or twice a week kasi nga busy din yung kachat mo. Hindi naman siya yung anak mayaman na palaging online, then walang ibang iniisip kundi yung i-chat ka lang. Siyempre, kailangan din nilang mag-work. Kasi sa ibang bansa, mga pips, walang katulong. <laughs> Or kumbaga, walang katulong. Hindi sila nag-hire ng katulong. Kailangan magiging busy din sila minsan sa mga gawaing bahay or anything. Basta nagiging busy din sila mga pips ha. Kaya, wag din na palagi mong kunin yung atensyon niya. Palagi yung gusto mo na palaging ikaw yung nasa atensyon niya. Hindi ganun mga pips ha. Dapat give and take. So, yun na yun. <laughs> That's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel again. This is Say and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?